Ang score kasi mga idol ay 101-92 lamang po ang France kontra sa Slovenia at on the way na sila para ipanalo ang kanilang pangalawang game sa FIBA Eurobasket 2025. Segundo na lang ang nalalabi at heto na, nakipag-appear na po si Luka dyan kay Francisco na kumamada ng 32 points para sa France. Basically conceding na ng pagkatalo si na Luka rito kasi nakipagyakapan na eh. Kumbaga, hindi na sila papalag at panalo na yung kalaban. Actually, hindi lang si Luka yan kundi ito pang sina Hrovat, Prepelic at basically lahat ng tao sa court ay nakikipag-appear at yakapan na. Pero may ginawa si Francisco na nagpagulat dito sa Slovenia. Kahit na nakipag-appear na din siya, bigla siyang nag-drive sa loob para sa kanyang 32nd point. E di yung Slovenians ay nagalit doon sa ginawa niya. Well, pamilyar na siguro kayo mga idol sa ganong quote-unquote unwritten rule mga idol sa basketball na kapag talon na yung kalaban, dapat automatic na po bilang respeto na lang din sa kanila ay hindi ka na dapat tumira sa dying seconds ng laro. Sa NBA ay madalas pong may ganong mga nangyayari din na nag-aaway sa dulo kasi nga tumitira pa. Hindi talaga nakasulat yan sa rules pero bilang respeto nga kaya ganyan nga magreklamo yung mga players. Pero iba kasi yung sitwasyon kapag FIBA na mga idol. Kasi dito, dahil kakaunti lang po kayo sa inyong group, laging may quotient po na nangyayari. So as much as possible po kung kaya mo pang dagdagan yung lamang mo kontra sa kalaban ay gagawin mo yon para sa quotient. At for sure naman po ay alam ng lahat ng teams yan sa FIBA. Though pangit lang yung nangyari dito kay Francisco kasi nakipag-appear ka na eh. Lahat sila ay nakikipag-appear na so ina-expect na siguro nitong Slovenia na hindi na dadagdagan pa ng France yung kanilang lamang. Kasi nga kung hindi, edi dumepensa na sana si Luka dyan ng ayos. Kasi siya naman yung tao talaga at syempre yung iba ay ganun din. Though dito makikita nating tumalikod po si Francisco at siguro yung coach niya yung nagsasabi na itira niya yung bola. May mga na-eject pa kasi pumasok sa court and bumawi naman din ang Slovenia kasi nag-timeout pa sila. Tapos na sana yung laro pero bigla ang nakashoot pa sila ng tres bilang pambawi rin doon sa layup. Actually, mukhang sinalba pa nga rin sila nung tres na yan mga idol kasi dito sa official standings ng FIBA Eurobasket sa Group D ay minus 18 po itong Slovenia. Isa lang ang lamang po nila doon sa minus 19 naman na Iceland at kung hindi nila naipasok yung tres sa huli, edi Slovenia pa yung nasa baba at kulelat sa standing sa mga oras na iyan. And kung hindi rin po nilayup ni Francisco yon, edi hindi sila nakabawi at magiging minus 19 lang din po ang Slovenia kung magkataon. Samantala, itong France po ay leader ng Group D at ayan nga, plus 36 naman sila. Pero para sa inyo ba mga idol, bastos ba yung ginawa ni Francisco o necessary yan para sa kanila kung kunwari ma-quotient sila? Ilagay nyo lang po mga idol ang inyong mga komento sa ating comment section.